Si Charlie Atong Ang ay isa sa pinakakontrobersyal na negosyante sa Pilipinas. Kilala sa industriya ng sugal mula casino junkets hanggang e-sabong. Bagamat walang opisyal na tala ng kanyang net worth, tinatayang siya ay bilyonaryo base sa laki ng kanyang mga operasyon at lawak ng kanyang koneksyon sa negosyo at politika. Narito ang mga basihan ng kanyang pagyaman. Una rito ang e-sabong Empire. Isa si Atong Ang sa mga pinakamalaking pangalan sa likod ng online sabong operation sa Pilipinas bago ito ipatigil ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga e-sabong platform ay sinasabing kumikita ng halos 640 million kada buwan ayon mismo sa Department of the Interior and Local Government. Pangalawa, Casino Junket Business. May operasyon sa ilang high-end casino sa bansa, kabilang ang Solaire, City of Dreams, Okada Manila at iba pa. Ang casino junket operations ay tumutulong sa pagpasok ng VIP gamblers lalo na mula sa China. Pangatlo, malawak na network. Kaalyado siya ng mga makapangyarihang tao sa politika gaya nina dating Pangulong Joseph Estrada at mga kilalang personalidad sa showbiz. Ang ganitong koneksyon ay nagpapakita ng kanyang impluwensya sa negosyo at politika. Pang-apat, Lifestyles of the Rich. Ayon sa ilang ulat, si Atong ay may mga mamahaling sasakyan, bodyguards at ari-arian sa mga high-end subdivisions. May kakayahan siyang magpondo ng malalaking negosyo, PR campaigns at legal defenses. Maaring umabot sa 5 million hanggang 10 billion ang yaman ni Atong Ang sa kasagsagan ng e-sabong at POGO operations ayon sa ilang tagalabas ng industriya. At simula noong 2021, naging laman ng balita ang pagkawala ng mga sabungero mula sa iba't ibang panig ng Luzon. Isa si Atong Ang sa mga napangalanan ng inakusahan, bagamat mariin niyang itinanggi ang kanyang kaugnayan sa mga insidente. Niuugnay ang kanyang pangalan sa ilang arena at online platform kung saan huling nakita ang mga nawawalang sabungero. Ayon sa ilang testigo, ang ilang biktima ay nawawala matapos makitang nakikipagtransaksyon umano sa ilang operator na konektado raw kay Atong Ang. Naimbitahan si Atong sa Senate hearings kung saan iginiit niyang wala siyang kinalaman sa mga nawawalang sabungero. Ngunit dahil sa laki ng kanyang impluwensya sa e-sabong, hindi pa rin siya nawawala sa radar ng mga imbestigador. May mga ulat na nagsasabing ang pagkawala ng sabungero ay konektado sa hustling o dayaan sa pustahan na may posibilidad na may taas o mas mataas na opisyal na sangkot. Hanggang sa kasalukuyan, walang direktang ebidensya na nagtuturo kay Atong bilang utak ng krimen, pero patuloy ang pagdikit ng kanyang pangalan sa kaso, lalo na sa mata ng publiko.
Bagamat walang kumpirmasyon mula sa magkabilang panig, umugong din ang balita na si Atong Ang ang may relasyon umano noon kay Sunshine Cruz, aktres at dating asawa ni Cesar Montano. Ayon sa balita, nagkakilala raw sila sa isang charity event at naging malapit sa isa't isa. May mga ulat na nagsasabing sinusuportahan umano ni Atong Ang ang lifestyle at career ni Sunshine, pero hindi ito kailanman kinumpirma ng aktres. Kalaunan ay lumamig raw ang ugnayan at tuluyang natigil ang kanilang komunikasyon. Ang dahilan daw ay personal na issue at posibleng konektado sa gulo sa e-sabong na nakasangkot si Atong. Hindi ito kinumpirma ni Sunshine Cruz at maaring chismis lamang ito ng showbiz reporters o social media observers. Si Atong Ang ay itinuturing na isa sa mga pinakamayayamang gamblers operator sa Pilipinas. Tinatayang bilyon-bilyon ang kinita niya sa e-sabong at casino junket operations. Ngunit kasabay ng kanyang tagumpay ay ang malalaking kontrobersya, kabilang na ang pagkakadawit sa kaso ng mga nawawalang sabongero at ang umano'y ugnayan at kalaunay hiwalayan nila ng aktres na si Sunshine Cruz. Sa kabila ng lahat, nananatili siyang malaya at hindi pa rin formal na nasasampahan ng kasong kriminal kaugnay sa mga insidenteng ito.